Sa amin, hindi makatawid ng mga sasakyan. Ayan o, stranded lahat oh. Ayan o. Walang gusto tumawid kasi malalim na. Ayan o. Lampas tuhod na eh. Ay, kahit yung kotse ayaw tumawid kasi malalim. Ayan, balikan na lahat. Kasi malalim po. Hindi makatawid mga sasakyan. Motor lang po gamit ko. Kaya yan oh, nag-backing na yung kotse. Kotse na yan ha. Bumalik na. Oh. <laughs> Nagbalikan ng mga sasakyan. Malalim na eh. Ayan. Ito isa, oh, atras na rin yung isa. Hindi rin kinaya. Innova na yan, mataas na yan. Nako, delikado kuya. Sana hindi abutin. Nako po. Nako, inabot nga makina. Ayoko i-suicide ang sasakyan ng ganyan. Ah, tricycle nga oh. Ito kapitbahay ko dito. Mataas. Mataas. Sa'yo abot, hindi siguro abot, hindi siguro abot yan. Matik kasi sa akin, mahirap na eh. Matik sa akin, mahirap na abot yun.
Hanggang saan na kaya ko eh?
Hanggang pinakaya niya kuya, no? Naku po.
Mas malalim doon sa lagpas mo ng boundary.
Oo, lalo doon, ano?
PLDT.
Sa gahak kaya, lalo sa gahak.
Diyan lang, kaliwa mo.
Oo, lalo na sa gahak.
Pagdating mo sa dulo, lalo mataas ang baha.
Mahirap tumuloy. Baka mamaya tumirik yung motor, ang hirap pa na magpagawa. Yung isa nilakad niya eh, kasi <laughs> inakay-akay yung kaso ano, yung kanya ano, XRM, yung maliit. Ayun oh, yung naglalakad.
Kahapon kinaya eh. Kagabi dito rin ako dumaan eh. Kala ko humupa na.
Ah, mas malalim kagabi?
Oo, dito ako galing kagabi.
Wala eh, mahirap eh. I-suicide mo yung motor mo, laki gagastusin mo. Eh, magkano ayun oh, naglalakad yun, nakalubog na yung makina niya oh. Ito may poste na siya oh.
Tricycle okay lang eh. <clears throat> Kasi mga manual yan, hindi masyadong delikado eh. Tayo matic, delikado yan eh. Eh mga Innova nga, tsaka ano, bumalik eh. Ito diesel to siguro.
Pag yun, nakalagpas na kuya, pwede na i-start.
Oo, pwede na. Wala kasi ako alam na ibang daan dito na madali-dali eh. Ayun, ano, tumigil nga yung iba doon, oh. Ayun yung iba, oh, tumigil doon, oh. Nagsilong. Wala eh. Kailangan talagang ano eh. Eh, gahak pa naman, lalo ngayon sa gahak, mabaha rin doon.
Saan po?
Gahak, yung pag ganun sa top after ng Gob. Puro bahain din yung lugar na yan. Sampa mo rito.
Pag tinulak naman sir, kaya naman ah.
Kaya siguro, kaso hindi mo sure kung hindi papasukin ng tubig. Wala kasi ako masyadong experience sa ganito eh, kaya delikadong i-suicide mong ganun eh. Wala, lalim oh. Philippine Coast Guard. Hmm? Okay yan kung siguro kung wala kang kasalubong na malalaki. Kung may kasalubong ka, ubos ka dyan. Kasi naaangat yung tubig eh. Yung tricycle kasi design nila matataas eh. Oh. Tingnan mo yan, pagkasalubong mo ganyan, oh, ang lakas ng ano niya, no. Oh. Oh. Tingnan mo ano ng tubig niyan pagkatapos. Oh. Oh, naalon pa nga. Bumalik yung tricycle eh, oh. Hindi kinaya eh. Pagkatapos na naman yan, kailangan mo talaga i-change oil makina mo, pati gear oil. Palinis mo talaga.
Wala ko nga yan.
Testing mo. Ha? Doon malalim? Ayun, buti salamat kuya. Nandiyan si kuya, sinabi.
Malalim, di oh. Dami na nakatirik doon eh.
Oh, ayun, marami na raw tumirik doon. Kaya pala yung iba, ang dami dito na stranded, hindi rin tumawid.
Di ba hindi babalik?
Oh, ayun. Buti, <laughs> buti may nagsabi. <laughs> Ang dami tumirik eh. Lalim kasi eh. Yung sabi nga ni Kuya, kung malalim dito, mas malalim pa raw doon.
Malalim pa doon.
Kasunod oh. Lalo sa Gahak yan, sigurado, bahain yun eh.
Sa Aguinaldo rin, no, ya?
Ah, sa Aguinaldo, dito?
Binabaha. Aguinaldo Highway.
Eh, hindi masyado, siguro. Ang baha lang dyan, Bacoor.
Bacoor lang.
Oo. Patanza kasi ako eh. Yan oh, malaking kotse na yan, bumalik. Kasi malalim. Yan, ito, nagtirik na. Ayan na. Malalaking kotse na yan, bumabalik. Ayan, ito pa isa, bababa.
Ikot na, ikot. <laughs>
Wala kasi ako alam na alternate road papuntang Tanza eh.
Papuntang?
Tanza. Hindi ko alam yung dito sa may karsadang bago kasi.
Doon ka sa may ano, papuntang Caltex ka, kanan ka. Lancaster yun eh. Tapos kanan lang ulit.
Oo, ayun ang hindi ko nakabisado doon. Baka kung saan ako makarating. <laughs>
Hindi, may mga makakasalubong ka niyan, tanong mo lang.
Wala, late na rin ako, alas 7 na.
Ay, dito yung daanan eh, papuntang Karsadang Bago eh.
Kaya nga, <laughs> wala din.
Tokwahan.
<laughs>
Wala din, malalayo ka.
Wala rin.
Ikot ka na lang sa kalsadang bago.
Yun nga din sabi. Pero hindi ko kasi alam yun eh.
Dito, may daanan din dito eh.
Tapos,
Karsadang Bago, dire-diretso. Papuntang Calapan. Tapos, kakanan ka doon, papuntang CPI, Caltex. Yung monumento ng Imus.
oo.
Yun na yun. Lancaster na yun, dire-diretso na yun.
Testing ko. Yan na. Tigilan lahat sila dito. Ayan, dito magandang caption. Yan, bumalik ang Innova. Malalim. Diesel na nga to, bumalik eh.
Kagabi, wala na yan eh.
Ah, bumalik ng umaga no, kasi walang tigil ulan no.
Kahapon, mataas. Kagabi, wala na yan. Wala na yan. Wala na talaga tubig.
Dahil nung mga alauna ng madaling araw, lumakas lalo ulan eh. Nagising ako eh. Dahil dinidinig mo sa second floor yung tunog ng ulan. <laughs> 4x4 lang malakas. Tuloy-tuloy mo lang yan, wala mo lang anuhin, makakatawid yan. Ah, puga.